Kaya natin to guys. Like and follow na lang.
Ah, ano bang pangalan mo? Cassius ano?
Cassius po.
Labatete. Pero yung ano, food vlogger ka talaga.
Yes po.
Oo. Eh, ikaw naman, anong partisipasyon mo dito? Eh, nagba-vlog ka naman pala, may kinikita ka ron.
Wala, pampatulog lang. Puyat din kasi tsaka ano eh, stress sa pag-e-edit kaya kailangan ko rin ng ano eh, pampakalma.
Totoo ba? Eh, so gumagamit ka?
Pero di ko naman ginagamit yun sa ano, sa maling paraan.
Hindi, hindi. Nagbebenta ka? Paano?
Di ako nagbebenta.
Gumagamit lang.
Gumagamit lang.
Alam mo yung transaksyon ng barkada mo na nagbebenta siya?
Hindi.
Pero sa kanya ka bumibili? Sa kanya ka bumibili?
Yun, okay na po yun.
Okay.
Gaano katagal na ikaw gumagamit?
Ano lang, parang papitik-pitik lang pag gusto ko lang. Pero di ko naman inadik yan, di ko naman tinambayan yung ganyang ano.
So dahil lang sa pag-edit sa vlog mo?
Yes po.
Ah, ano masasabi ng mga followers mo? Paano yan? Hintay nila yung vlog mo.
Kaya natin to guys. Like and follow na lang. Cassius SL. <laughs>
Sabay kayo.
Nag-promote pa, pasaway ka pa.
Uy, tara na.